Hello guys, ako nga pala ang tabaching-ching na Pilipina na inassign dito sa bansang Kuwait. Charos, <laughs> bago yung intro natin. So for today's video, bakit nga ba nabash ang ating pambansang Yobab ng Pilipinas? Oh, kilala niyo si Yobab, di ba? O, di ba? Ang laking katawan ko. Triple sa katawan ko. <laughs> Si Yobab ata ay triple sa katawan ko. Parang ganon. Confident? Triple ba? Char. So yan, nabash nga siya dahil doon sa last video niya. Last ba? Yung in-upload niya sa kanyang TikTok about sa pag-food review niya doon sa Iloilo. Diba? Binash niya yung pagkain doon sa isang cafe na sa dami-dami daw in-order niya, hindi daw masarap, sabi niya. Sabi pa niya, ito, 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 sa dami niyo, walang masarap. <sighs> Teka, busog ako. Kahit yung drinks, tabang. Char. Kahit yung drinks daw matabang, sabi ni Yobab. Tapos, yun nga, pag after ng sinabi niya, nagmura pa siya. So, bakit nga ba siya nabash? Dahil doon sa sinabi niya hindi masarap? O dahil doon sa nagmura pa siya? 'Di ba? Iba-iba naman yung mga panglasa ng tao. Kasi ako, ano ako sa matamis, baga pag matamis, nasasarapan ako, pero may ano ko, limit ako kung hanggang saan yung tamis na masarap para sa akin. Pero siguro sa kanya, ewan ko bakit matabang siguro sa kanya yung mga kinakain niya, mga ano doon, na mga dessert na ano doon, pati mga drinks, matabang daw, sabi niya. Kaya ngayon, ito yon, nabash siya. Dahil binash niya yung Iloilo doon sa may cafe na hindi masarap. Tapos, syempre, rumisbak yung mga Ilonggo. Ay, yung mga Ilonggo pa naman pag nagalit, malambing yon pag nagsalita. <laughs> Eh kaso, comment section eh. <laughs> Sa comment, hindi sila malambing. <laughs> O, diba? Pinaka-worst na body shaming ang natatanggap ngayon ni Yobab. May nagsabi pang isang influencer doon na Ilongga na ang bilis-bilis pa naman niya magsalita. Sabi pa naman niya, eh kasalanan pa namin hindi ka nasarapan sa mga pagkain doon sa cafe na yon. Eh masarap naman talaga yon para sa amin. Eh kung hindi ka nasarapan, paano hindi yon ang kinakain mo? Kasi ikaw ay isang Yobab. Dapat doon ka sa tangkal ng Yobab. Kinakain mo mga pids. Ganyan yung sinasabi ng isang ano influencer. Tapos, sabi naman ng ibang nag-comment, ay hindi ka talaga nasarapan. Paano kasi? Ang kinakain mo siguro, puro mantika. Ganyan. Di ba? Tapos may nag-comment pang iba doon. At Talagang hindi ka masarapan. Ikaw nga mismo, hindi ka nga masarap. Puro ka mantika, puro ka ano. Di paano ka? Di ba nagalit yung mga Ilonggo ay. Di ba galit na galit sila. Tapos sabi ko, siguro kung magsalita lang to, malambing pa rin yung galit nila. Kaso pag binabasa mo yung mga comment nila, ay, ang tindi. Tapos sabi pa ng iba, kung ikaw nga mismo, hindi ka masarap kasi nga, yubab ka nga. Yubab ka, yubab ka. Ganyan, ganyan yung mga comment, no? Tapos sabi, yung ilong mo, nadamay pa yung ilong niya. <laughs> Sabi ng mga nagbabasa, yung ilong mo, ipa-rhinoplasty mo. Yung katawan mo, tanggalan mo, gawan mong lempo. Gawin mong humba, gawin mong adobo. Ganon, sabi. Yung kabilang ano, braso mo, tanggalan mo ng konti, gawin mong soriso. Para masarapan ka. Ay, di ba? Pati katawan niya eh, pinapaluto ng mga basher sa kanya. <laughs> Tanggap ng mga taga Iloilo na hindi siya nasarapan sa pagkain. Yes, tanggap nila na may kanya-kanya naman talaga tayong panglasa. Like sabihin natin, masarap sa kanila, sa atin hindi kasi kulang sa tamis o sobrang tamis, di ba? O sa ano naman yung mga kinakain naman na kulang sa alat, sobra sa alat, di ba? May mga ganyan namang panglasa na paiba-iba. Tulad dito, yung boss ko, gusto niya maalat. <laughs> Yung para sa akin, tamang-tama yung timpla, yung sarap na sarap ako sa luto ko, pero nanghihingi pa siya ng asin. Ganyan yung boss ko dito. Tapos yung isa namang alaga ko dito, pag uminom kami ng mga drinks na ilagyan namin ng sugar, ang tamis na para sa akin, pero sa kanya matabang pa. Gusto pa niya ulit ng sugar. Oh, di ba? So iba-iba tayo ng panglasa. Ang mali lang doon ni Yobab kasi, nilait na nga niya lahat ng pagkain na hindi masarap sa kadami-dami niyang order. Wala daw masarap. Ewan ko kung anong masarap sa kanya. Lechon siguro yung masarap sa kanya, ganyan. Wala daw masarap. Pagkatapos niya manglait, nagmura pa. Di ba? Kaya doon nagalit yung mga Ilonggo lalo. Yung mga taga Iloilo. Okay lang. Sige, mag-food review ka. Honest food review. Sige, para mas matuto kami. Pero huwag mong sabihan ng mura. Ngayon kabastusan ba? Sabihin mo, ay hindi siya masarap. Medyo kulang siya. Sana susunod dagdagan ng ganito, no? Pero okay naman siya. Pero dapat dagdagan ng ganito para mas lalo siyang sumarap or mas sasarap pa. O dapat ganyan yung review. Hindi yung, sa kadami-dami nito, walang masarap including the drinks. Tabang. Pagkatapos niya magsalita, mura yung kasunod. O di ba di nagalit yung mga taga Iloilo, di ba? Eh yung nanglait pa naman ng pagkain, eh kalait-lait din. Hindi nga ako nanglalait ng pagkain kasi yung mukha ko kalait-lait, yung ilong ko kalait-lait, lalo na yung katawan ko, pero mas malaki talaga yung sa kanya, eh. <laughs> Yung katawan niya sa akin, triple siguro ako eh. Pero hindi naman siguro din ganyan. Hindi naman ako manglalait ng pagkain. Alam niyo naman yan. Kasi lahat ng pagkain para sa akin masarap. <laughs> <laughs> Ang hindi masarap, ako lang. Ah, charot. So, ayan guys. Anuhin natin baga, maging aral sa atin to na okay naman maging honest. Yes, walang masama na maging honest ka sa pagre-review, sa pagsasalita, sa pag-aano ng mga pagkain, kung magbibideo ka dyan, etc. Okay lang naman maging honest ka. Pero yung honest ka ba na wala kang ma-offend? No, ang dami mong na-offend, baga minura mo na yung pagkain, na nandoon ka sa Iloilo, buti hindi ka dinumog ng mga tao. <laughs> Di ba? <laughs> Di ba? Pero dinumog ka talaga ng basher. Ay, <laughs> di ba? Kasi nga, sabi nga nila, "O sige, honest review mo sa mga pagkain namin na hindi masarap," sabi ng mga Ilonggo sa comment section. Gusto mo ng honest review? O sige, tanggap namin yung honest review mo at saka yung pangbabastos mo sa pagkain namin at pagmumura mo. Pero tanggapin mo rin yung mga honest review namin sa mukha mo at sa katawan mo. Ganyan, galit na galit sila ay. <laughs> Kaya sabi ko nga sa sarili ko, kapag sumikat ka na pala, <laughs> hindi mo pala talaga maiwasan na makapagsabi ka ng mga sinasabi mo na talagang nakaka-offend. Pero, ewan ko ba, parang unbothered naman si ano, si Yobab, kasi parang wala pa ata siyang apology video. Wala pa yata siyang ano eh, hindi pa siya nagpapaano ba na humihingi siya ng tawad. Wala pa talaga. Aba, matibay si Yobab. <laughs> So, ayun lang. Sana, iwasan nating makapagsalita ng hindi maganda, no? Lalo na pag alam natin ay upload natin yung mga video na sinasabi natin na mga ganyan. Mag-iingat tayo. Although hindi naman natin maiwasan na makapagsabi tayo ng akala natin okay lang pero hindi pala. So, hindi malinaw kung ano ba yung sinasabi niya. Ano ba yon? Para lang yun, nagpapatawa lang siya, nagjo-joke lang, or talagang mini-mean niya yung sinasabi niya ganun. Pero wala naman kasi siyang kini-clear sa issue. Di ba? Tahimik lang sa umpisa. Ah, charot. So, ayun lang. Nababash siya. Pero sana maging aral to sa kanya na kung gusto man niyang maging honest sa mga food na nire-review niya, huwag niya nang samuhan, huwag mo nang samahan ng mura. Kasi pag ikaw nabash, yung mura mong isang beses lang, naku, 1 million times talaga yan ang mga basher. Ay, mangayayat ka talaga sa kaka-stress yan dyan, Yobab. <laughs> Basta yun lang.